Mula Quirino hanggang Quiapo, tila walang pagod ang mga lumalahok sa Traslacion ng Poong Nazareno. Pero alam nyo bang minsan nang naobserbahan ang mismong mga punto sa prusisyon kung kailan mas masidhi ang mga deboto sa paglapit sa andas? Ang pag-aaral, kaugnay niyan at mga rekomendasyon nito, tutukan sa special report ni Maki Pulido.
Halos taon-taon na lang maladagat ang siksikan ng daang libong deboto sa Traslacion ng Poong Nazareno. Inobserbahan yan sa isang pag-aaral noong 2019 na nilathala sa International Association of Traffic and Safety Sciences Research. Noon, umaabot sa 12 deboto sa kada square meter ng dinaraanan ng andas, malayo sa komportableng bilang na 5 tao lang kada square meter. Kabilang din sa naobserbahan ang lalong pagsidhi ng pagnanais ng mga taong makalapit sa andas tuwing mapupunta sa mas makikitid na kalsada. Tinawag nila yang hustle rate. Nababawasan naman yan sa mas maluluwag na kalsada. Lumalala rin ang sitwasyon habang bumabagal ang andas. Lalo naman pag napapatigil ang andas kung kailan lalo ring ginaganahan ng mga debotong lumapit sa imahe ng poon. Sa mga pagkakataong ito, ayon sa pag-aaral, umaabot sa 56 na tao kada minuto o higit 500 tao sa loob ng 10 minuto ang susubok lumapit sa andas.
So for 600 seconds, inobserba namin ilan, binilang namin kung ilan yung mga umaakyat. Siyempre yung mga umaakyat sa balikat at ulo ng ibang tao habang nakatigil yung andas.
Para maiwasan ang paghinto ng andas, inirerekomenda ng pag-aaral na magkaroon ng hindi bababa sa 50 taong magtutulak sa andas. Kung maaari rin daw, may mga bantay sa harap na hahawi ng mga sumasalubong para hindi maharangan ang pagdaan nito.
As much as we want people to celebrate yung Itim na Nazareno, we want it to be safe as well. So the more continuous the movement is, siguro less yung experiences ng mga deboto na ganito.
Pero gustuhin mang tuloy-tuloy ang traslasyon, mahirap ito ayon sa Quiapo Church.
Mayroong mga pagtigil dahil nga may mga maliliit na iskinitang dinadaanan ito. It would be very impossible na magdire-diretso.
Noon pa man ay pinapayuhan na ng simbahan ng mga deboto na huwag tangkaing sumampa o lumapit sa andas.
Kung walang pagsampang ginaganap, makakatiyak tayo na magiging ligtas ito.
Pero mahirap umanong sundin ang payong ito ayon kay Apollo na halos 3 dekada nang sumasampa ng andas. Ginagawa niya ito sa kanto ng Fraternal at Vergara Street, ang tinukoy ng pag-aaral na pinakasiksikan at pinakamaraming taong sumasampa sa buong ruta.
Mukha man daw magulo tingnan, may tulungan at bigayan ang kapatiran ng mga deboto.
Ang bawat lugar po kasi dito, intindihan po. Kasi may lugar-lugar po naman kasi. Halimbawa po yung lugar nyo, ang pinuntahan, dumaan ng Nazareno, sa inyo po yun. Tapos pag dumating sa boundaryhan po ng kanto ng ibang lugar, binibitawan na po. Sila naman po ang pumapasok. Tingin lang po. Wala na po yung sabihin na sigawan na ano.
The order in the chaos comes with the formation of groups and how groups tend to circulate themselves so that one group can take over the other groups.
May kaayusan sa gitna ng kaguluhan, sabi ng ilang mga debotong nakausap namin. Pero sa tindi ng siksikan, hindi maiwasang magkasakitan. Kaya ang laging paalala, sana kung maging agresibo man sa traslasyon, ito ay dahil sa pagkalinga ng kapwa.
Nandito tayo para sa Jesus Nazareno, pero pangalawa din po para ingat at mahalin din po yung kapwa natin.
Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido nakatutok, 24 Oras.